Samahan niyo kami sa trip namin ni Atan. Mag-iilog kami ngayon. Tan, ano sabi mo? Ah! <laughs> Boss Atan! <laughs> Kindat, kindat! Ay, di kita. <laughs> Ano kasama natin, guys? Boss Atan, ano masasabi mo sa ride na to?
Wala.
Sayang, wala si Menggay, no? Aray ko! Aray ko! Namamalo! So,
Swimming tayo. Huwag yung bakitin yan.
oh, ah, ganun pa si Boss Atan. Naririnig niyo ba yon? Tan, ikaw nga mag-drive ng sasakyan, Tan.
Yaya ko yung baso. Ibang tayo ko.
<laughs> Sabi mo kay Dagul, mag-swimming tayo ngayon, Boss Atan.
Yung barang may no. Doon!
Wala kayo yan.
Sabihin niyo, sa T V kami. Ikit ka?
Egin ka? Sama ka!
Tama ka!
Yung mga kasama pang babae si Atan. Ako, babaero!
<laughs> Aray ko!
Ang sarap mo! <laughs>
Oh. Ito lang bata mo.
Nag-e-enjoy lang kami.
Ito lang, sa buhay, ayahay.
<laughs>
Kasi yung kondisyon niya nung una, puro court talaga.
Kaya nga eh. Diba?
Kaso, talo naman siya.
Talo eh.
Ito na yung tamang ano, babae, sarap-sarap, kain.
Panalo niya na, oh. Oo, baka, baka hindi ka talaga, baka hindi ka talaga pang basketball tan, pang babae-babae ka lang talaga. Matik.
Baka ngayon yung ensayo niya eh.
No? Babae.
Ensayo niya, babae, kain.
Babae, kain. Ano pa ba?
Billiard.
Billiard. Aray ko.
Aray ko. Ah, ito, dilahin nyo ha. Sarap yan.
<laughs> Anong lasa niyan, Tan?
Putok, damay.
<laughs>
Maligo.
Ligo kami eh.
Gilas Pilipinas, puso.
Oh?
Ligo.
Ligo.
Ayun na, guys. Diba sabi niyo, maligo si Boss Atan, dadalhin namin ngayon sa ilog.
Oo. Mga karila pa pala.
<laughs> Ay naman pala ka.
Ano?
Loko-loko rin talaga eh.
Ligo na ang palaka.
Boss nila, ay nitariba.
Eh. Sarap. Wow, wow. Tap, tap, eh. <laughs> Lobat na si Atan. Boss Atan, isang sulyap mo naman dyan.
Oh.
Ano sabi mo kay Dagultan? Nakalamang, nakalamang ka na naman, may chicks ka pang kasama.
Wala, wala.
Aray ko. Tandaan lang to na, baka mamaya, hindi, magaling, magaling naman yung tumalon eh. Diba, Tan? <laughs> Ayun pala ka.
Hey guys, ito nyo ha. Ha! Kaya payo muna ako.
Tan! Boss! Ano sabi mo? Oh, <laughs> may hapa na! Ayos na!
Yeah!
Putang ina niyo!
Hala! Eh, Boss Atan.
Ah.
Ganda ng spot mo, Tan, ah. Ano masasabi mo ngayon yan, Tan?
Papahinga muna ako. Ay, ay, pusta Clemente!
Ah.
Ha!
Ala. Simpleng tulad mo na la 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 la. Huwag na, pitasin mo na. Hey. Ano yan, Tan? Picture tayo, Tan. Picture tayo ng mga montage. Ano sabi mo, pre? Mababaw lang yan, pre. Pre, ano masasabi mo kay Dagul ngayon yan, pre? Nakalamang ka na naman. Hey.
Eh! Oo, oo, oo.
Oh, oh, oh. Hey, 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 hey.
Eh!
Ala.
Malaki to! Oh.
Oy, hey. Oh, oy. Grabe, may pasayaw pa siya, no?
Tatalo lang kita!
Patay ka, Dagul. Yari ka. La, yari ka, Dagul. Ano masasabi mo kay Dagul niyan?
Tatalo lang kita! Siyempre!
Patay ka, game three. Durog ka na kay Boss Atan. Crossover! Bang, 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 layup. Siyamgad nga, ano malupit? Siyamgad, Tan. Ey! Sabay kindat. <laughs> Siyamgad, sabay kindat. Anong masasabi mo kay Menggay at Dagul?
Uyo ko yun. Ito ko.
<laughs> Talon! Mababaw nga lang yan, bay. Lamig. <laughs> Ano, Tan? Ano, tatalon? Ano, tatalon? Tatalon, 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 tatalon. Oh, panis. Sarap, Tan? Eh. Ano sabi mo kay Dagul niyan?
Ano?
Ano? <laughs> Panis. Ligo lang siya, Tan. Boss, relax lang muna kami. Relax lang kami. Tan, relax lang. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Ano? Wow! Saya din ata, no?
Sarap!
Hey! Mababaw. Ha?
Babaw lang.
Okay lang yan. Parang walang lunod eh. Hey! Sarap buhay. Wang!
Woo! Woo! Bye!
Sarap buhay. Sarap buhay, tas matatalo. Aray ko. Joke lang. James Reid! <laughs> Una ano, James Reid, oy! <laughs>
Alcohol! Alam mo ha?
Ganyan na, salita ka lang. Salita ka lang.
Hey! Floating! <laughs> Kita nga nalunod ba oh? Sarap buhay ng bossing ko! Bossing! Eh, boss yata no? Eh, bob ko. Tan. Teacher! Boss Atan, no? Nang bababae, oh. Kahit sandalin. Teka.
Kaya may tinapay dito.
Sige kuya, thank you po. Ay! Ay! Si Aaron lang pinili. Grabe ka, Boss Atan. Ano yan, Tan? Wala, grabe si Atan. Yan na, ano? Ang tibay mo, Tan. Grabe. Grabe ka, Tan. Ano masasabi mo niyan? Ano si Dagol? Kaya mo ba yan, Gol? <laughs> Di, ano? <laughs> Boss, di ko mapigilan tumawa, boss. Laban mo na. Ano masabi mo kay Dagol niyan? Hey, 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 hey. Panis na panis sa'yo si Dagol na, Tan, no? Tan, panis na panis si Dagol sa'yo.
Wala ka babae. Bye.
<laughs>